Magandang araw, Bagong Pilipinas! Narito ang Police News Express sa oras na ito. Bilang paghahanda sa inaasahang pagpasok ng severe tropical storm Uwan sa bansa, mas pinahigpit ng Batangas Police Provincial Office ang kanilang kahandaan. Agad na inaktiba ang lahat ng search, rescue and retrieval teams at R S S F ng mga component city and municipal police stations at provincial mobile forces. Tinitiyak ng Batangas Police Provincial Office na handa at kumpleto ang kanilang personnel at kagamitan para sa agarang pagtugon at pagdeploy. Patuloy din silang nagbabantay sa sitwasyon at nakikipag-ugnayan sa mga lokal na otoridad upang makapagbigay ng mabilis at epektibong tulong sa mga komunidad na posibleng maapektuhan. Hinihikayat ang publiko na patuloy na makinig sa mga opisyal na abiso at gawin ang lahat ng kinakailangang pag-ingat para sa kanilang kaligtasan. Para sa mga napapanahong balita, laging tumutok sa Police News Network. Ako po si Patrolwoman Sari Bernales para sa Police News Express.